Hello, hello mga Suki Loves! Good morning! Ayan yung aking morning routine, morning routine ng inyong tinderang ina. <laughs> Siyempre, bago ang lahat, nag-imis muna tayo ng mga kalat dyan sa lamesa. <clears throat> Ayusin muna natin yan para naman maging kaaya-aya sa paningin. At yan ang aking hugasin. Yan, magpapalinya ka na lang talaga na ang hugasin ang nagmamahal sa ating mga ina kasi nga, iiwanan mo hugasin, babalikan mo hugasin pa rin. <laughs> Nandyan pa rin siya. So, ayan, char lang. Sinong nakaka-relate na mga nanay? Ayan. At yan ang aking kapartner sa paglilinis ng bahay. Kahit saan, hindi talaga makukumpleto yung aking paglilinis nang wala yan. So, hindi yan sponsored. So, yan, araw-araw kong ginagawa yan kasi mala, palaging may mga alikabok, may mga laglag ng mga semento. Kaya, kaya nilalagyan ko ng mga ano dyan, ng mga sapin, ng mga tela yung ibabaw ng aking mga yung, yung food processor, yung slow cooker, tapos basta yung mga appliances na nandyan, may lagi yung may nakalagay na tela kasi nga <clears throat> dahil nga yung aming bahay ay nakapending sa pagpapa sa na, nagpa-renovate kasi kami and kinapos sa budget, kaya ayan, pending muna. At yung aking oven matagal nang hindi ginagamit, so ginagawa ko na lang na patungan. At yan ay ano, sa mahal ng tang, ng gas ngayon, ay nako, i, tama na yung isa lang yung tangke na binibili namin. Doon yun ginagamit namin sa dirty kitchen. Tsaka yung aking nililinis na yan, ayan yung kapartner ko sa pagtitinda. So, yan ko nilalagay. Meron naman akong estante na malaki-laki yung pang pagkain talaga. Pero mas okay na to kasi hindi naman ko naman nilalagay ng marami. Niluluto ko pagka o-order sila. So, nagde-display lang ako ng kaunti dyan. So, ayan. Alam nyo, gusto ko mang magpaka-aesthetic sa ngayon, eh hindi talaga maari. <laughs> Kasi nga, magda, mag-aano lang ako, mag-aaksaya lang ako sa pera. So, ayan ang sinasabi ko kung bakit. Ang dahilan. <laughs> Ayan, ang aming bubong. Nakalapat lang yan, pero mayroon niyang bubong sa pinakataas. At yung kalaban namin araw-araw talaga yan. Uh, la, marami yan dito sa bahay. Tsaka hindi lang dito sa bahay na to. Halos lahat ng bahay dito. Kaya pag nagpagawa kami, hindi pwedeng kahoy. Semento or bakal talaga. So yung nasa taas niyan ay bakal. So ayan pang aking nag-umikse ng mga labahin kasi nga ay dahil walang tigil ang ulan, so kailangan dito tayo sa loob ng bahay magsampay. So ayan yung open na yan, oh. Bubong yan ng aming toilet na nakataas nga.
At yung sa likod niyan ay basketball court, meron niyang bench dyan. So, pagka naglalaro talagang ang ingay dyan. Tapos yung taas na yan, ang sahig niyan doon ng hallway sa likod, sa taas. Yan, yung aking laundry area. Yung gate, kaya may gate yan kasi open yan dito sa kabila na yan dyan. Sa yung pader na yan, open yan before. Yan. Uh, dahil ginawa yung basketball court, so tinaasan nila, tapos may, may screen pa yan dyan sa taas. So para hindi malaglag, ma, tumalbog yung bola. So yan. Kaya naman, ano, pinagawa namin yun, ano, kasi nga, nag-ashfall. Isa talaga ang bahay namin sa, ano, halos lahat ng bahay dito nagpalit talaga ng bubong kasi sobrang mga nabutas. Yan, o yan yung bubong na yan, no. Yan yung nagpatong, nagpadugtong kasi kami ng bawat side ng mga twelve na patong ng hollow blocks para nakadesign yan talaga sa dalawang kwarto at saka is, yung hallway. So yan, yan, biga, ano, biga ba? Ano yung yan, yan yung nakaabang yan kasi dyan ipapatong yung mga, mga bakal na pangsahig sa second floor. So ayan, no, dahil nga ginawa ng ano, sobra sigurong pagpukpok, nag-crack yung tiles. So, ayan po yung ibabaw ng aming toilet. Yan, hallway yan, papunta dito sa likod pag natapos yan. So ilagay mo na dyan, pinatong mo na dyan yung mga dos por dos na ginamit nila pang forma. Basta yan yung level ng papapatungan ng sahig ng second floor pag napagawa na ulit. At yung karton na yan, kahit na gustuin man namin <laughs> ay pakisame, hindi po pwede kasi yun nga, ipapagawa din naman yan near future. Inuna lang namin talagang makatapos yung aming isang, yung bunso ko ngayon, hopefully this year makatapos na. And yung panganay ko naman is nagtatrabaho na since twenty twenty up to present. And ngayon, tulong-tulong kami sa pagpapaaral sa bunso. Yan po yung uh, sinasabi ko, yung taas. Bali, kalahati ng bahay ay nakataas, yung bubong. Tapos yung kalahati is andun pa rin. Pero yung kalahati nun is yun yung magiging terrace. Itong pinapatungan ko ang magiging hallway hanggang yung sa kabilang sa side ko, sa right side ko ay yan yung kwarto, dalawang kwarto. Tapos may hallway din yan doon sa likod. So may bintana din yan doon sa likod. So yan lang, and thank you sa panonood. God bless!